Jinde, bakit? Ano naman problema? Padala ka ng chocolate pa. Ah, kapadala ko lang kahapon dyan. Bakit? Naubos na ba? Naubos na ba kapamigay? Chapi ka, yung mata mo. Nalibat na naman. <laughs> oh. Kasi, kung saan-saan mo kasi pinamamigay yung ano mo eh. Chocolate eh. Diamond <laughs> Bunga <nga o. laughs> Ah no problema Bingi ka talaga? <laughs> sige na, babay na. Machapi, bingi ka. Bingi ka na naman eh. Sige na, babay na. Patayin mo na yung katabi mo. <laughs> sige na, babay. Sige na. Nandiyan na, busy na naman siya oh. Tawag na naman sa forever niya, mga best friend forever. Sige na nga. Bisim-bisik ka na naman eh. Ewan ko sa Babay na. babay palagi ng